Wala ng gulo. Malapit ako dito para makipag-usap. Itong bata mo ang...
Hindi ko bata yan. Kuyang ko yan.
Kaya nga, basta ako na nga ako, hindi ako nagsimula ng gulo. Kasi ever since naman ako
Hindi naman na kailangan ng gulo eh. Hindi, magpapaliwanag. Mag-usap kayong dalawa. Doon tayo. In private. Doon tayo, doon.
Joseph, kung ano sinasabi on Rich, liga dito. Kasi importante ka eh, ikaw.
Boss, pasensya na sa abala, boss ha.
Si Richdon, kahit na gano'n yung ano niya, hindi naman siya nagtitrip. Eh eto, sasampalin ako. Nakita ng mga tropa ko. Eh alam mo naman si SB, mas ma... Eh ngayon, nilapitan ko siya, inakbayan ko siya doon. Sabi ko, sampalin mo ako, di ba? Next time, kung hindi mo kayang gawin, huwag mo na sabihin. Tsaka tigilan mo na ako, hindi ako yung nagreklamo kay Casimero.
Sandali lang.
May post na ako eh.
Ako, meron kaming kwan dyan, ebidensya na nagreklamo, ikaw.
Ang kulit mo.
Gusto ko papakita sa'yo.
Pakita mo! Pakita mo. Kasi si chairman na nga nag-clear sa akin eh.
Oo nga, naintindihan. Huwag tayo relax lang tayo para walang tension. Mag-usap tayo maayos. Ito ah, para at least ikaw, baka ikaw naguluhan ka rin, hindi mo alam nangyayari.
Wala, pakita mo.
Ito nga. Para,
Pakita mo sa akin kung may pirma ko na ako yung nagreklamo.
ito nga, para maintindihan mo nga, baka maya itigamit ka lang.
Oo, eh yun na nga, maliwanag sinasabi ko na eh. Tapos ito, kung ano-ano sinasabi, hindi naman pala kaya gawin sinasabi niya. Ano? Hindi naman pala kaya eh. Ang ayos-ayos ko eh. Kilala mo ako, Richard, pag personal, maayos naman ako. Yung mga vlog mo sa akin, wala akong pakialam. Kasi sinatawag mong fake news. Yung promoter naman <laughs> nagsabi. Umayos ka. Mag-usap tayo dito ng maayos. Itigil mo na yan. Kung hindi, next time wala nang ano.
Ako, so ibig sabihin, ako umayos, ikaw hindi ka ayos.
Kailan ba kita tinira?
Ay kuya, wala dito, nasa sa'yo.
Kailan kita tinira? Ha? Kailan ko ito tinira? Hindi ko matinitira yan.
And now, making his way to the red corner, please welcome
Isampal mo sa akin pag ako yung nagreklamo, ha?
Ayan o. Yan bro, oh, para at least maliwanagan ka rin na yung pangalan mo, di ba, Pow Salud.
Oo.
Ginamit ka rin dyan.
Ginamit na example kasi bastos ang ginawa ni Casimero sa akin.
Oh.
Pero titingnan mo kung sino yung nagpasa ng complaint.
Ayan nga, pero ikaw yung number one na complaint nilagay nila dyan.
Oo, kinomplain nila ako dahil nakita nila, pero hindi ako.
Kaya yan ang pinunta ni Casimero doon sa kay chairman.
Oo, pero niliwanag ko na kay chairman.
Kaya, naintindihan.
Magsisinungaling ba si chairman?
Kaya nga sabi ni chairman sa'yo, di ba? Oh, hindi ibang Pau ang, hindi Pau class, hindi Pow Salud.
Oo, kaya nga. Oh, so, maliwanag na ba tayo na hindi ako yung nag-complain?
Kaya ito, kaya nga ito nga, nagliliwanag na tayo. Kaya pinapakita ko rin sa'yo.
Oo, nakita ko yan. Nakita ko na yan.
Hindi, ang tanong, sino nag-complain?
Oh, yun.
Sino complain?
Sino na-complain?
Hindi ko nga alam.
Yun.
Hindi sila ano, hindi sila attorney, tsaka sila Marcel.
Ay, hindi pwede hindi alam.
Hindi ko alam.
Ba't dinamay ka nga?
But,
Siyempre, sila, nakita nila online. Hindi nga ako.
oh, so ibig sabihin, ilalagay lang sa papel dyan na hindi alam kung sino nagreklamo?
Tanong mo si chairman.
Ikaw ang magtanong, yung pangalan mo nandyan eh.
Putang ina kaya, hindi naman ako nag-complain eh.
Eh, putang ina mo rin, bro!
Para.
Tangina mo rin, bro!
Ano, samumpal ka?
Papaliwanag
Usap lang, brother.
Buka mo! Subo mo!
Kaya nag-usap tayo.
Eh, gago to eh!
Usap lang. Mag-uusap tayo.
Sponsored by Fairfax
Kaya at least ngayon,
Hindi mo masagot. Sino naglagay dyan?
Hindi naman ako nagko-complain.
Ayun na nga, eh, ba't di mo alamin?
Kasi ngayon,
Ba't di mo alamin?
bro, at least
Eh, ba't di mo alamin?
ba't ko alam, hindi naman ako may problema noon.
at least ngayon nakita mo na may nakita mo kay chairman din, pinaliwanag ko sa'yo.
PPR Hot Pot and Davidson Restaurant, Honolulu Billy YouTube channel, Scott Team Sports Equipment, Plus
At saka, bro, kung ako yung nagreklamo, hihina yung complaint ko kung sasabihin ko na hindi ako. Ibig sabihin, hindi ako, ang tawag
Hindi,
21, Into GG
dito, hindi ako
naintindihan ko.
Xiao,
puro sa reklamo.
Eh, sino gumawa yan para sa'yo?
Yun ang ano.
Sante, and Ron J.
Kaya yan, ngayon yung alamin mo kung bakit kayo dinamay nila.
Canada.
Ngayon, ang pinakamaganda, kasi kayo ang may ano dyan, tanong niyo yung chairman kung sino yung nagreklamo.
Ladies and gentlemen, this bout scheduled for 10 rounds in the Super Flyweight Division.
Hindi, kasi yan ang pinunta namin doon sa GAP. Kaya pinatawag si Champ dahil doon yung
The three judges scored this
Tinanong ko nga,
nag-complain.
contest: Sylvester Abainza, Hip and Engineer Red Ortega.
maliwanag naman, tinanong kay chairman, ako ba yung nagreklamo? Hindi. Nabanggit ba yung pangalan ko? Oo. Pero hindi daw ako yun.
And referee in charge of
Maliwanag na maliwanag.
Sino gumamit sa'yo, bro?
Unang-una, ako, malakas ako mapag-asaran kay Casimero.
inside the ring, Angelo Ostilios.
I always trust the guy sa boxing. Pag may maganda balita, kaya nga tinatawagan balimbing eh.
Ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner, wearing green and black, weighing 140 pounds, with a professional record of 21 wins, 13 coming by way of knockout with 4 defeats.
Pag may maganda, babalita ako. Pag may pangit, babalita ko pa rin. Ako nagpapakontrol. Yung mga tao, wala akong pakialam kahit ano sabihin. Pero ito medyo sumobra eh. Sasampalin daw ako. Nakita ng mga tropa ko. Ito yung nangyari. So, nilapitan ko siya, subukan niya ako sampalin. Hindi naman pala kaya. So, ako, nandito ako, wag mo na gawin yan kung hindi mo kaya. Wag tirahin, wag mo na, tigilan mo akong tirahin dahil hindi naman kita tinitira.
The fighting pride of Pinoy boxing community, ladies and gentlemen, Genesis
At yung totoo lang ang aking binigay. Ako, matagal na ako nakikipag-ayos. Ito, isang pasimuno lagi.
Ako pa si Mono?
Oo, lagi kang toxic eh.
Libranza.
Di ba? Ako, gusto ko,
Ako pa si Mono,
And
kung ano yung maayos na
ha?
his opponent across the ring, fighting out of the red corner, wearing black with white, weighing 150 pounds, with a professional record of 12 wins, 7 wins coming by way of knockout, 1 defeat, and 1
balita, sasabihan niyo ko ng fake news, promoter na nagsabi. Eh kung baguhin niya, wala akong magagawa doon. Ngayon, ako, pinapangako sa inyo, sa lahat, sa anak ko, sa pamilya ko, hindi ako yung nag-complain. Yun. Ha? Look me in the eye. Uy, hindi ako yung nag-complain.
Sino nag-complain?
Sinong gumamit kasi?
draw.
Wala, hindi ko alam.
So may nandamay na
It's the fighting
Oo.
pangalan.
pride of Sela Boxing Stable General Santos, General Diaz, Cavite, introducing Genesis
Kasi maliit yung ginawa sa akin ni Casimero eh. Pwede talaga siya maano. Pero ang sinabi sa akin ni attorney, hindi naman daw yun yung pinokus nila eh. Kasi yung sa way lang daw ang pinokus nila. Kasi hindi naman talaga yun yung pinaka-complaint.
Kasi yung paliwanag din sa amin ni Chairman, nandun ako kasama ko nung pumuntahan kasi tinawag, di ba?
Oo.
Kinlear yung pangalan niya, ganyan.
Hindi, ganito yan, Kurt. Sa madaling salita, hindi siya isa sa mga nag-complain, may gumamit sa pangalan niya.
Oo.
Ngayon, kung ganun lang din naman siya, magkaayos na kayo, tigilan niyo na kasi it's all about social media at this point.
Ito ang ano kasi. Alam mo, ako, sinasabi ko lang, overweight, yung laban. Tingnan mo yung laban lang sinabi ko.
Which is totoo naman yun, nag-over.
Yung laban lang sinabi ko. Sinabi agad ako ng fake news. Ako, hindi naman ako maano. Ito, sinabihan ako fake news. Pero wala ako. Pero hindi naman siya nang hamon. Hindi naman siya nag, ano, kilala ko to eh. Kilala niya ako, I'm a very professional guy. Pag sasabihan mo ako, pag may boxer ka, susuportahan ko.
Pero yung ganito, yung very unprofessional, very toxic, hindi ako ganun. That's not me. Nandun sa baba, inaabangan ka.
Oo, walang problema. Kahit katayin nila ngayon yan eh.
<laughs> Ano, tama ba?
Subukan nila yung katayin din.
Ako, sabi ko pupunta ako.
Tama.
So, support sila sa akin.
Katayin niyo ako.
Kung gusto nila katayin, katayin nila.
Kaya nga, sinabi ako, wag na, relax lang.
Katayin niyo ako.
Katayin nila.
Tumahimik ka na nga. Tumahimik, ang dami na ng
Kausapin mo ng grupo mo, bro, para wala na tayong
pangako mo muna sa akin na ititigil mo na yung pangano mo sa akin. Dahil maayos akong kausap. Pangako mo. Tigil mo na yung pagtira mo sa akin. Next time, wala nang usapan mo.
Basta kung anong tingin ko.
Nakikipag-usap, ayaw, gagawin daw niya. Walang makatwiran yung ginagawa niya eh. Tama ba ako mali?
alam niyo, kasi hindi ito man nasagot ko dyan.
Sagutin mo muna kung tama ako mali.
Hindi ko kaya sagutin niya kasi kanya-kanya ko yung utak.
Kaya nga. Eh pero, huwag siya magulat kung yung mga tropa ko bigla na namang harangan siya.
Kung sabihin ko, hindi niya gagawin, kung gagawin niya,
Eh kasi ako ay mas civilized eh. Pagpunta ko doon, hindi ba ako siya, ano, sasampalin mo ba ako? Eh, humarap ka sa akin. Guys,
pero wag naman tayo magsakit. Hindi naman pwede.
ayaw ko rin ng gano'n. Kilala mo ko.
Kasi, hindi naman,
Madam, you see me in the eye, you know how I see I am. Very professional.
kung kaya niyo manakit, kaya din namin manakit.
Ayaw ko na sakitan, okay?
Kaya nga eh.
Pero hindi naman ako yung kaya nga.
Huwag na yung darating sa ganun.
Hindi ako nakatawa yung pag-usap eh.
Kaya na, kaya hinila nga kita eh.
Kaso, bro, ganito. Kung ayaw niyong masaktan, dapat huwag tayo mag-i-incite.
Pero, ito, bababa kami ngayon.
Huwag tayo mag-gaganon. Ako nga lagi bumababa eh.
Okay, hindi, bababa kami ngayon.
Oo.
Oh, bababa kami, uwi na kami kasi tapos na lumaban yung boxer eh.
Ah,
Kasi, bababa kami.
Oo.
Kakatayin niyo ba ngayon sa baba para magkaalaman dito sa taas, para at least alam namin gagawin namin.
Hindi ko alam kay SP. Hindi ko plano eh. Ayaw pa.
Ano?
Hindi naman yan. Kasi yan naman ay,
Kung kakatayin niyo ngayon, eh magkaalaman na ngayon pala dito para at least alam naman namin.
hindi yan gagawa ng gano'n naman sila SB kasi professional naman siya.
Yun.
Lalo na nasa inside lang din naman siya ng boxing.
Kilala mo ako eh. Sinuportahan ko si Casimero ilang beses eh. Kaya lang naman kami hindi nagkakasundo ni Casimero dahil hindi ako solid dahil pag may mali, binabanatan ko talaga. Pero pag may balita, hindi ko naman, yung publicity, ako na nga lang, yung mainstream na nga, hindi na nga sinusuporta. Ako na lang ang pinaka-legit, aminin mo hindi, na sports vlogger dito sa Pilipinas.
Ito, sabihin ko rin sa'yo, bro.
Diba?
Bro, pa, ganito, sabihin ko sa'yo. Di ba, ina-hype niyo si Casimero mapupunta sa laban ni Kenneth Llover. Ako mismo nagsasabi, walang schedule sila para pumunta doon. Kasi una namatay yung mother ni Mother B.
Ay, condolence.
Kaya pumunta si Casimero at nagkita sila ni Kamida doon sa Okada, kinabukasan umuwi na sila.
Ayun ba naman, yung mga gano'n naman. May pride na yun eh, wala na tayong magagawa eh.
Kaya nga eh, kaya nga,
Wala namang dinamay na pamilya eh. Wala namang kami dinamay na ano. Ako pa nga ang dinamaya ng pamilya ni Casimero dati eh. Tsaka,
kaya tanong ko din sa'yo, hindi ba fake news na yung sabihin niyo pupunta sila sa event, pero wala naman talaga sila dyan.
hindi naman sinabi namin ano eh, rumored na pupunta, inaabangan namin. Kasi nagsabi sila na may bagyo eh. Kaya nakikipag-ayos na lang.
Oo.
So, yun, minor lang yun eh.
Intindihan naman namin yun.
Minor lang yun, di ba?
Pero yung, siyempre, yung sa inyo dalawa,
Kumalma na ako. Nilagyan na nga ako ng pampakalma eh. Pero, ayusin mo. Tigilan mo na ako. Huwag ka magbiro sa belt. Ikaw minsan, nagsasabi ka na toxic, pero grabe yung sigaw mo, binabastos mo yung mga babae sa kasama mo. Nakakahiya din. Sa akin, hindi mo ako gusto, wala namang problema eh. Wala na tayong gulo doon. Huwag tayo kasi, tingnan mo, may nag-comment pa sa'yo na parang mapapatay ako.
wala nga eh, malabo.
Natitrigger eh. Hindi, natitrigger yung mga tao. Huwag ganun. Pinasa mo eh. May mga nagsisend sa akin eh. Na ano, sabi mo, wag yun, wag mo ipapatay. Kasi gusto mo pagpantayin yung paa. Yung kasi yung ano, may ebidensya eh.
Ngayon, ito naman, ito naman sabi ko sa'yo, Pao.
Totoo ba? Oh.
Ngayon nakikita niya yung boxing industry na maliit lang talaga.
Napakaliliit talaga.
Nakikita-kita tayo. Kaya ako alam ko, in-explain ko yan kay Kuya eh.
Alam mo, nakilala ko lahat to.
Oo, tayo. Eh, tuwing event, nakikita tayo, nakikita tayo.
Kaya nga, alam mo, nakaayos ako sa lahat. May maaari mang hindi natutuwa sa akin, pero hindi ganitong kabastos. Nirerespeto ako dito ng mga tao, hindi ganito.
Ngayon, ang sa akin lang, total nag-uusap na kayong dalawa, sa inyo dalawa na lang.
Eh sabihin mo, gusto daw niya gawin ako. Okay ako.
Yan.
Respect begets respect. Pero, hindi minsan, hindi ako nangunguna sa'yo.
Bawal ba pa?
Ngayon, para hindi naman lalo
Sa akin, okay lang.
Sa akin, huwag na.
pakiusap lang. Tama na ito kasi inaayos na natin eh.
Tingin ko okay.
Kasi lalabas na lalabas.
Hindi, para nga makita na maayos.
Ito na nga, meron nung kay Winter.
O may video pala kayo eh.
Tama na yan. Tama na kausap, tama na. Tama na. Ayusin na ba?
Sige, kilala ko.
Inaayos na natin yan. Inaayos na. Para wala na. Ay, kung gusto nyo ayusin, tapos lalabas na naman. Siyempre, re-rebat na naman to.
Okay. Ganito, para maayos. Bro, always, always defend Casimero, that's no problem.
Kung gusto mo makipag-ayos,
Pag fake news talaga sinabi ko, pero wala eh, may source naman talaga ako eh. Okay lang.
okay lang kung may source ka, hindi naman namin pakialaman yun eh.
Kaya nga, totoo naman eh. Pati yung Casimero, Diyos ko, awang-awa ako kay Casimero. Sasabihan ako ng ganun. Eh sila naman nangunguna lagi sa kakaampaw sa akin. Eh, minsan, Lately lang, kasi naliligaw na rin ako. Puro Jason ang tawag ko. Joseph, hindi na kita tinatawag na lugar. Kahit lahat ng tao, tatawag. Nakita niyo ba nagsalita ako ng gano'n? Richdon, ayusin mo yung tropa mo. Ayusin mo si Casimero. I wanna be okay with Casimero. I wanna be okay with everyone. Pero, hindi, hindi ganito. Kasi, amaring ako, hindi ako nakikipag-away. Pero may mga nasasaktan ng mga kaibigan ko rin.
Minsan kasi natitrigger din minsan pag nagla-live yung mga nagko-comment doon, yung nag-ano sa social.
No, pero ako, nakikita nyo ba ako? Binabasa ko, nakangiti lang ako lagi. Ito lagi yung hype. Nakangiti ako lagi, di ba? Okay, okay lang yan. Sige, supportahan natin. Kahit sabihin nyo ako ng balimbing. Di ba? Di ba napapanood mo ako?
Oo.
You saw me.
Pero yung,
Hindi ako ganon. Maliwanag na na hindi ako nag-complain, ha?
yan, kakaliwanagan tayo. Pero alam mo may complaint na sa'yo. Yun ang gusto na namin.
May complaint.
Nakita mo ba yung papel?
Oh, pinakita niyo.
Nakita lang, pero hindi naman siya hindi ko na, ang purpose ko kasi noon, dahil ang kulit nito, i-clear yung pangalan ko.
Hindi, kasi gusto ni Kuyang ganito. Dapat alamin mo rin bakit ka dinadamay.
Hindi ko, alam mo kung bakit ako dinadamay?
Hindi mo na kailangan.
Simple lang sagot eh. Kasi siyempre, kaaway din.
Sino nag-complain ba't pangalan mo, di ba?
Kaaway din ako eh.
Di ba kasiraan mo rin, bro?
Hindi, kasi Rihanna kasi meron yun eh. Kaya ako, sinabi ko na hindi ako ginamit yung pangalan ko as an example.
Wala na yun.
Anong issue. Pero hindi lang naman yun ang problema eh.
Kasi kami pumunta doon, kinausap kami ni chairman, tapos yun nga, nagpaliwanag si Chuck doon, sinabi niya, ganyan-ganyan. Yung sa tagiliran, sabi ko, pan lang yung expression lang, hindi naman talaga.
Oo, pero hindi maganda eh. Alam ko eh, very unbecoming professional eh.
Oo nga. Pero, kaya nga pumunta doon yung magkapatid para pinaliwanag si Chuck, si
Hindi maganda yun. Basta ang maliwanag dito, Rudy, naniniwala ka ba na ako nag-complain o hindi?
Ngayon sinasabi mo, kaharap ka namin, hindi mo alam.
hindi mo alam na may complaint.
Oo, pero hindi ako nag-complain. Yun lang, wala akong pakialam sa iba.
Siyempre, pag chismis-chismis at iisang side lang yung narinig mo, naniniwala ka, di ba?
Oo. Kaya nga, bago tayo umalis,
Naniniwala ka. Pero ngayon, na narinig mo na yung side niya at ginamit niya pa yung pamilya niya na nagsiswear na hindi naman talaga siya, narinig ko yung side niya, naniniwala na ako ngayon.
Siyempre, oo.
Pati kay Chevy, kinausap ko na rin, hindi ako.
Hindi,
Kasi,
kasi ganito din, bro.
Pero yun lang, kasama ka doon at sinama ka.
oo, siyempre, sinama yung ano kasi,
Hindi, ganito din kasi
Kasi may papel kami talaga
alam mo bakit? Nasa TV ko yun. Na national TV yun.
ganito pa yung bro.
yung,
Siyempre, ikaw, kung kasiraan mo, kasiraan din ni Casimero yun.
Yung gano'n niya, yung balita na yun. Kaya nga, kiniklear ko, masyadong ano to,
ngayon ikaw naman, kasi, hindi, may ano rin siya.
kausapin mo naman, kausapin mo.
Kaya gusto ko lang,
Pag tinira ko niyan ulit sa ano niya ng hindi maayos, hindi maganda, hindi ko kaya tinitira eh. Kasi nga, si SB ang tira na tira, di ba? Hindi mo ba, kita mo ba yung mga content ko talagang ano?
Sa'yo, natuwa pa nga ako pag inaano mo eh. Si Rich Don.
Napakaliit ng boxing industry.
Kaya ngayon nakita.
Magkikita kayo.
Ayos ba tayo, Rich Don? Hindi ko muna to. Ayos ba tayo? Okay lang sa akin. Kahit wala tayo ng below the belt. At maliwanag na, naniniwala ka ba na ako nag-complain o hindi? Wala akong pakialam kung sino ako, hindi ako.
Kung ikaw
Nung una, naniniwala kami.
Ganun na nga.
galing sa'yo mismo na hindi ikaw nag-complain, doon, kunwari.
Kasi nung nakita namin papel,
Kasi naman, nasa TV yun, pare. Binalita yun. Nasa PTV4.
Pero bro, hindi mo rin ma-deny kasi nandun yung pangalan mo kasi.
Oo.
Ngayon pinaliwanag mo na
Ladies and gentlemen, we have a winner at the end of the second round by KO victory, John
Ang punto nun, ginamit yung pangalan ko kasi mali ginawa ko, pero hindi ako yung nag-complain.
yun yung mysterious yan
Vincent
May
Oo, kaya,
ang
consent ka ba?
wala.
Panga.
May pirma ko ba doon? Ibig sabihin, pag may pirma ko, may consent ako. Wala akong pinirma na kahit ano, hindi.
Ba't pumayag ka rin bro na di na ginamit yung pangalan mo?
Hindi ko nga alam eh.
Minsan alamin mo kung sino naglagay doon.
Oh, eh, ano, hindi ko na problema yun.
Hindi na kailangan alamin yun.
Hindi ko na alam yun eh. Kumbaga, hindi ko na problema. Ang problema ko lang, nakasulat, tinanong ko nga, nakasulat ba pangalan ko kay chairman mismo? Oo. Sige, tapos,
Napanood ko yung interview mo.
nakatawa si Casimero. Nakatawa si Casimero, sinabi hindi ako, eh ako naman yung sinasabihan niya. So, basta ang pinaka-purpose ko, hindi ako yun.
Kaya na paliwanag din yung kay Chairman that time na pumunta yung dalawa.
Nag-usap pa kami ni Jason. Nung kay Kenneth Gobert, tumawag siya.
Oo nga, oo, alam namin yun.
Tinulungan ko pa yung kaibigan niya. Ako mismo ang pabalik-balik.
Magpapasok.
Niloloko ko nga, sabi ko, bro na sila.
Bro na kayong dalawa, nagbibiro kami.
Referee Donald Lopez,
Kasi Jason kasi ito, mabastos ko eh. Ang tao, samantala ako, hindi ko siya tinatawagan.
judges Robertano, Paul
Ngayon,
Jason ang tawag ko sa kanya.
Cabalquinto.
ano man yung issue ni Jason sa kanya, pabayaan mo si Jason doon.
Alam mo, di ba? Ako nga hindi ko
Tumawag talaga sa'yo.
Tumawag.
Hindi, binigay lang hapon sa kanya.
Hindi, yung hapon. Kasi tinutulungan ko yung hapon.
Oh, kasi hindi maintindihan ng hapon, binigay kay Pau. Kasi akala ng hapon, good term sila ni Jason.
So,
Ibig sabihin, nagkausap sila ni
ang weird. Sobrang weird. So, kinakausap ko siya, sandali ginagawa ko, tinakbuhan ko si Kameda, tinakbo ko yung alayo, papasukin kasi may bata. Ako yung tumulong kasi I'm a professional.
Okay, so ladies and gentlemen, I'd like to acknowledge the presence of Councilor Rico Goles in the house.
Ay, hindi ako nagsasalita online pag wala akong basihan.
Palakpakan po natin.
Kasi I am well respected here.
And also I'd like to acknowledge the presence of Sablayan Occidental Mindoro Administrator Norman Loco in the house.
Na-interview ko yung chairman, pupunta ko yung magkakaaway na boxing, lahat yan. You know that.
Welcome, sir.
Hindi SBS style ko. Sila talaga iba yung away nila. Yun ang hindi ko maintindihan.
And also, our boss, we'd like to acknowledge my boss, Marty Alonde in the house.
Bakit ako lagi binabanatan ng batang Pero wala na akong magagawa. Kasi hindi naman ako yung masisira dun eh. Di ba? As you can see, hindi ko naman kailangan ano yung sarili ko dahil nakikita niyo naman yung work ko. I'm the only vlogger here who goes out and Talaga nag-interview.
Alam mo ba, Pao, may sasabihin ako. Nung lalaban si kuyang ko yan.
Kuya mo ba talaga to? Hindi blood related.
Hindi, hindi. Pero kuya, as a kuya pangkan ko dyan. Alam mo ba, last time pumunta ng Japan, siya mismo nagsuggest niya, gusto mo isama ko si Pao sa Japan. Ako,
Kasi nagkaalatan kami, kasi magkakaibigan kami sa tayo lahat dati. Eh, sobra yan. Eh, ganun kasi. Eh, ako kasi
ganyan si kuya dati sa'yo, Pao.
Hindi, totoo nga,
dati ako,
Totoo,
pinapasama ka nga.
oo, pero nagbago na eh.
pinapasama.
Eh ako hindi naman ako, ano lang ako eh, kung ano yung ano,
Yung sabi yan sa
Eh, ngayon narinig
professional.
Japan yun, ah.
mo na rin yung explanation niya. Tigilan mo na rin kasi.
Oo.
Tigilan mo na yan, bro.
Oh, tigilan na.
Minsan kasi talaga,
Don't focus on me, focus on what I said. If there's something wrong.
ako talaga, hindi wala, ako ayaw namang kita, hindi porke asawa kita kakampihan
That's all.
All right, sir,
kita. Minsan, may mali rin talaga.
Asa, kasi
Oo, asawa ni Ate Ruby to eh.
hindi na kasi ako nanonood ng ganito. Ang nangyayari, marami nagme-message sa akin, binabanatan ka na daw.
All right. So, ladies and gentlemen, let's welcome our visitors
Sabi ko, tama na yan, tigilan nyo na yan.
Tama na yan kasi wala
Nakakasuya. Kasi,
making his way into the blue corner,
rin kwenta eh. Walang,
Pero i-clear ko lang na yung kabidang laban ni Kenneth Oliver, wala talaga intention yung magkapatid na pumunta.
Mohammed Shobile.
minor naman yun. Minor naman yun.
Ang pinunta nila si Kabida,
Sinugod na mano lang namin yung bagyo eh. Kung ako lang,
bro, sana maayos to. Ano naman eh,
walang problema sa akin. Pag kinausap ko na maayos, kahit si Casimero nakikita, kahit wala akong pakialam kay SB. Hindi ako magkaibigan, walang problema sa akin. Kasi that's what I want. Ayaw ko nang lumalampas sa boxing ring at trash talk kami. Kaya nga sinasabi may trash talk kami. Kay Casimero, trash talk kami.
wag. Bro, wag. Ito may Alam ko, alam ko, alam ko.
Hindi. Kuya.
Alam ko.
Hindi, relax. Sinabihan ko naman, sinadya ko naman.
Marunong ako.
Okay.
Professional ako sa ganyan. Huwag mo ko ano eh.
Oo nga, wag lang, wag lang.
Magkakaayos na nga kayo eh.
Hayaan mo, hindi ako, hayaan mo na sila.
Kaya nga, mag-usap lang kayo dyan. Mag-usap lang kayo dyan.
Napapakasa lang ako kasi baka matrigger talaga ako.
Okay lang yan.
Kaya
Okay lang yan. Eh, sinabi eh, natin sumali kasi hindi mo na
pagtatahimik pa ako. Nung na-trigger lang.
sabi natin,
Tapos lang daw sa sampalin.
And now, ladies and gentlemen, let's welcome making his way to the red corner.
Nag-aabang
Please welcome Sir Pierre Peresilio.
Hindi, tanong ko sa'yo, pag sinaktan ko mo, nasaktan namin sa'yo yan. Okay na bro, at least.